Magandang araw mga kaludi. Andito tayo ngayon sa may uh, playground. So napakalaki yung playground. So ito ngayon guys ay meron akong ipaalam sa inyo na pinakamabisa na gamot na halos mabibili natin sa butika. Pero ito ay matatagpuan lang ma matatagpuan lang mismo sa lupain o sa mga palibot ng bahay natin. Kung may mga damo-damo kayo dito. Ito guys, tingnan nyo guys. Ito, lapit. Alam nyo ba tong uh, dahon na to? Yan. O, sinong nakakaalam nito? Ayan o. Yan. O, sino nakakaalam niyan? Yan o. Ito po yung uh, paragis na ginagawang kapsula at binibili at tinitinda sa butika. Hindi na kayo ano, hindi na kayo bibili doon sa butika. Meron lang sa mga palibot-libot sa bahay nyo, makikita nyo to. Ito. Yan. Tsaka nakakatanggal ito ng mga high blood. Maraming sakit na nakatanggal nito. Eh, uh, yung may sakit sa kidney, pwede itong inumin. Tsaka yung sa may mga lagnat-lagnat, pwede rin ito. Ito yung tinatawag na paragis.
Ito, yan.
Ayan. So marami ito sa palibot ng mga bahay nyo. So ito kami, na ngayon dito, nakikita namin ito. Napaka, napaka-solid oh. Yan oh, napakaganda. Yan, salamat sa inyong panonood guys at kunting kaalaman lang ang ibibigay ko. Ingat, bye-bye.